Basa, guys, oh. Nabasa sa ulan. Grabe, saba kayo no. Saba kayo. Saba kayo ang kuan ba? Ang baboy namahog sila. Oh, namahog sila oh anang orasa oh. Alas 3. Alas 3 sa hapon. Ay, Ginoo ko, nabasa ko sa ulan. Nanguha ko sa akong sinampay, guys. So ang akong sinampay karon ara oh. <laughs>
Nagundang na ang ulan, guys, tapos ning aksyon na pud siya dag-om. Muna mo palit sa akong sudan kay murag mulahutay na gyud ang ulan ani. Pasensya na sa ako ang tingog.
Grabing dag-om sa kalibutan.
Kung mag-ulan man gud, guys, tapos mogawas ko, musunod ning duha ka bata mo na nagpalit na ko og mao ni ang ako ang napalit, isda lang sa mi karon.
Tanglad.
Upat ka isda, guys, kining upat ako aning prituhon. Tapos kining bukog, ay bukog, buntot, mao na ako ang sabon. Naprito na siya, guys. Upat lang ka buok. Tapos syempre magsabaw pud ko sa isa ka buok buntot kay ang ako ang gipalit lima lang ka isda. Ay pastang mahala sa kilo sa isda, guys. Ambot ngano. Barilis man na siya, guys. O ayan, kumukulo-kulo na. Wala ko'y lain dahon ana kung dili kamunggay lang. Tanglad, kamunggay, kamatis, mga ingon ana lang ako ang lamas karon kay wala ko kapalit sa gawas. So okay na na, ang importante naa lang man mi masabaw. Para sa ako ang mga apo na siya, guys, kanang mga sabaw-sabaw nga isda. Kay daghan magud sila makaon kung naay sabaw.
Higop tag sabaw, guys. Sabaw kog isda. Isa ka buok lang ni siya, guys. Dako man gud pero na murag kulang sa ano ba, kanang unsa na oy? Kanang medyo pait kay daghan kaayong kamunggay. <laughs> Nagprito-prito pud ko. O, di ba? Mga unta, guys, kain tayo.